Ta, ta, ta. Yan, mga kapaki. Meron, magluluto tayo ngayon ng chicken curry, mga kapaki. Meron tayong sibuyas, bawang at luya at bell pepper, mga kapaki. Siyempre, hindi mawawala yung ating manok. Chicken. Okay, at saka meron tayong twing, carrots at saka patatas, mga kapaki. Yan, mga kapaki, at meron tayong patatas at carrots, mga kapaki. At saka meron tayong chicken na chicken, mga kapaki. Yan ang ating gagawin na chicken curry ala kapaki. Alright, meron tayong, baka naman, Kuku Mama. Alright, saka meron tayong UFC Ready Recipe Curry Mix, mga kapaki. Baka naman. At saka hindi mawala ang ating Magic Sarap. Okay. Yan, mga kapaki, ito. Pinapainit na natin ang ating ting, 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 ting. Mantika. Sige, mantika natin dyan. Lagyan natin ng kunting mantika lang, mga kapaki. Tapos nyo na kung ilan yung gusto nyo karaming mantika, mga kapaki. Tsaka carrots, mga kapaki. Para mas masarap. Nasa sa inyo na yun kung gusto nyo paano kayo magluto ng chicken curry dyan, mga kapaki. Alright. Oh yeah. Nag-brown na siya, mga kapaki. I-set aside na natin siya, mga kapaki. Alright, para masarap, mga kapaki. Pag brown-brown na siya, pwede na siyang lagay natin yung mga sibuyas at saka luya, mga kapaki, at saka garlic, mga kapaki. Siya maging brown-brown, mga kapaki. Yan. Beautiful chicken curry.
Kapit ko na lang.
Oo, hindi yung isusum mo kasi papangit siya.
Oo, sige na, garod.
Yan ang kamay ang balala. Side na natin yan, mga kapaki. Una, patay natin yung kalan. Okay, tanggalin natin. Lagay natin dito sa mangkok, mga kapaki. Yan. Luto, chicken curry, kapaki. Chef tayo ngayon, mga kapaki, chef. Alam mo na mga alak-alak na bawal. Dito muna tayo, pamilya first. Alright. Magluto tayo, mga kapaki. Nasa sa inyo na rin kung anong unahin nyo dito, mga kapaki. Pwede rin itong luya, mga kapaki. Luya muna, mga kapaki. Ayan. Okay, lagyan natin ng bawang.
Yeah. Sibuyas. At ting! Fake! <laughs> Yan. Alam mo, lalagay ko na, hindi po. No, sarap.
Go.
Yan, lalagay ko na ang aking pang chicken curry manok mga kapaki. Alright. Napakabango naman ang ating luto mga kapaki. Good evening na sa atin dyan mga kapaki. Kapaki ay ship muna ngayon mga kapaki. Okay, hasaluin. Yan mga kapaki, lalagay na natin to ready to zip, receipt, curry mix mga kapaki. At okay na siya. Isang gisa na siya mga kapaki. Oh. Kalahati lang ilalagay natin dito mga kapaki para nam-nam-nam. Okay mga kapaki, at saka halu-haluin mga kapaki. Haluin natin yan. Sarap sarap. Amoy pa lang mga kapaki. Walang kamatayang sarap na naman to. Only rice.
Hindi ko na
Saka din tong kuko, mama. Kung may kuko kayo, may mama pa kayo. Mga kapaki. Lahat to, ilalagay natin ito mga kapaki.
Mm.
Hey, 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 hey. Ayan mga kapaki. Wow! Angas. Oy. Natatakpan, madilim. Sobrang dilim pag walang video. Para may sabaw-sabaw naman sa kahit ano.
Mm.
Yan mga kapaki, lalagyan na natin tong carrots at saka patatas mga kapaki. Para pag naluto na to, lumambot na to, pwede na tayong kumain mga kapaki. Wow! Bell pepper. Oh yeah! Haluin. Alright, and 1 minute, pwede na daw na. Pwede na, 1 minute. Yan mga kapaki. Tignan natin, lutong-luto na mga kapaki.
Wow!
Chicken curry ni Kapaki, mga kapaki. Sa may gusto dyan, punta lang kayo dito sa bahay at tikman ang luto ni Kapaki. Shoutout sa mga followers and subscribers natin yan. Ship muna ngayon si Kapaki. Alright. Bye!
Lang ah.
Kainan na mga kapaki. Tikman natin ang ating nilutong chicken curry mga kapaki.
Wow!
Ayan.
Ayan, konti lang, konti lang para diet-diet tayo. Go. Wow. Chicken curry kapaki. Oops. Alright. Yay.